Pinarangalan ng Project Support Office North Luzon ang Provincial Government of Nueva Ecija para sa matagumpay nitong proyekto, ang Nueva Ecija Onion Cold Storage sa ilalim ng Philippine Rural Development Project Additional Financing 2 o PRDP AF2. Sa kanyang Facebook post, sinabi ni Nueva Ecija Provincial Agriculturist Dr. Jovit Agliam na patuloy na pinangungunahan ni Governor Aurelio "Oyie" Umali ang pagsusulong ng Provincial Project Management and Implementing Unit of Nueva Ecija sa pagpapatupad ng PRDP subprojects sa ilalim ng iBuild at IREA components. Inanunsyo rin niya ang pagpapalawak ng PRDP subprojects sa ilalim ng Scale-Up upang mas mapaigting ang sektor ng agrikultura. Nagpapasalamat ang pamahalaang panlalawigan sa suporta ng Regional Project Coordination Office 3 Technical Staff sa Department of Agriculture at sa mga municipal at city LGUs na naging katuwang sa tagumpay ng proyekto. Dagdag pa ni Agliam, sa loob ng 10 taon, napatunayan ng PRDP implementers na tunay ang kanilang malasakit at dedikasyon sa pagpapatupad ng makabuluhang proyekto para sa agrikultura ng lalawigan. Para sa Balitang Nueva Ecija, Delfin Agustin Ilao, DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.